Psst. Tara. Anong gagawin natin?
Magpitas ng pinya.
O tara, kaya mo pitasin yan?
Hindi.
Dito tayo magdaan. Ayan, pipitasin na ni Isa yung pinya.
Ay, gusto ko.
Kakainin namin. Isa mo, ayun o, yung kulay dilaw.
Yan ko. Eh, Papa!
Sige, pitasin mo. Baliin mo lang yan.
Ay, ito.
Sige, baliin mo lang yan. Hawakan mo yung pinakapinya. Sige, hawakan mo. Tapos baliin mo. Bilis! Hawakan mo yung puno niya, yung bunga. Yan, tapos baliin mo. Pataas, pataas. Sige, pag ganun. Pataas. Pag ganun, oh. Pag ganun. Sige. Hindi, sige, tulak mo pa ganun. Yan, oh. Di ba? Pakita mo sa kanila. Pakita mo.
Nakakatusok.
Hawakan mo na mabuti tapos pakita mo sa kanila. Hawakan mo yung ano niya, yung bunga. Hawakan mo yung bunga.
Eh, sana natutusok na ako dito.
O, labas ka na doon. O, pakita mo na.
Iya.
Pakita mo sa kanila kung gaano kalaki. Kasi laki ba ng ulo mo yan?
Diyan.
Taas mo para makita. Tingin. O, tara. Hiwain mo na dun.
Oh, bakit ako?
Maldita ka talaga.
Ma.
Wow, laki. Ay, hindi naman siya gaano kalaki. Pero pwede na. Di ba, Meng? Ah, oo daw, sabi ni Menggay. Okay, meron na naman akong pang-upload. Magbakas lang kayo dyan para sa mga kailangan ng mga stars para doon sa ano, sa task ni Meta. Bye-bye.